Kahit Valentine's Day ngayong araw, muli nagkasa ng clearing operation ang M M D A sa lungsod ng Maynila. Pinangunahan ni na M M D A Assistant General Manager for Operation na ASEC David Angelo Vargas at M M D A Officer in Charge sa Gabriel Go ang operasyon katuwang ang Manila Traffic and Parking Bureau. Target ng operasyon ng ilang mga sakyan na ilegal na nakaparada sa gilid ng mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes. Gayon din ang mga bahay at tindahan na sinakop na ang patwalk at gilid ng kalsada sa barangay six six two, Zone seventy-one na una nang inireklamo sa tanggapan ng Manila L G U. Sa nabanggit na operasyon ng M M D A dahil Valentine's Day, binigyan ng rosas na may kasamang violation ticket ang mga lumabag sa batas trapiko. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.